Niya.
Ang galing na kayo sa ospital? Actually, hindi pa.
Dati po dinala, pero wala naman po isinaksak sa kanya kasi sabi po, pagod daw po at saka ano, dahil sa pag-aaral.
Ah, okay po.
Bago po nung nangyari ang ganyan.
Kasi yung doktor po, madam, di namin binabypass. I mean, naniniwala po kami sa mga doktor, no?
Opo. Pero ano po, ang sabi sa doktor nung nakita na ano, sabi po ano siya, dahil grabe daw yung ano niya kasi ano po siya eh, with honors po kasi siya.
Apo, bagay ba sa...
Kaya sabi baka daw po sa pag-aaral.
Teka, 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 teka. Ito. Teka, bakit po?
Kaya sabi ko magpa ano po siya, magpahinga.
Kulang kayo. Asan yung iba?
Ah, ano po?
Oo.
Pahinga, oo.
Kamusta naman pakiramdam mo ngayon?
Bali, anak mo siya.
Oo.
Okay, okay lang.
Oh, sige, sige.
Eh kasi po dati mabait talaga siya.
Ha?
Oh.
Tapos nakikinig sa akin.
Ngayon, matigas na ulo.
Ngayon parang may sarili na siyang ano, oo.
Mm.
Kasi ano naman eh,
Asan
Bale, related yan, ma'am, sa kulam, sa demonyo.
ramdam ko po kasi galing sa akin.
Andiyan po yung demonyo eh.
yung natin, yung ating tagi-video natin?
Pero ano na ako po.
Ay! Ikaw naman si Apo.
Mm.
Kinakausap ko po siya, 'di ba? Kasi po dati ano 'yan, gumigising 'yan, inaalagaan niya yung anak kong bunso.
Mm. Mm.
Ah, si Thea.
Ano po 'yan, oo, pinapakain niya bago ano, kasi nag-aaral na din yun, 9 years old.
Mm. Mm.
Nagluluto po 'yan ng madaling araw. Tapos lately, nung mayroon siya naging kaibigan, doon na nag-umpisa.
Doon na.
Sabi ko, hindi siya magandang ano, siya yung hahatak sa'yo.
Mm. Mm.
Kasi kahit na po kahit hindi po ako naggagamot, ano, parang nararamdaman ko eh na iba yung
Badabi. Na iba. Okay.
Mother instinct.
ano. Tsaka ano, yung ano po nun, yung kaibigan niya pong yon, pumupunta sa bahay pero ano, hindi siya makatingin ng ano, lagi nakayuko siya.
Parang iba yung pakiramdam mo, ano.
Oo, iba yung ano ko sa kanya.
Confirm.
Bali, ano yan, ma'am, demonyo. May demonyo umaan sa anak mo. At related yan dun sa may parang kalipadangin siya na kulam din po. Pero ang malakas man sa kanya yung demonyo eh. Para sawayin ka ng sawayin. Ibig sabihin, hindi ako susunod sa'yo.
Opo. At saka ano po, pag ano, sabi ko, inuutusan ko siya, laging ano na, dati naman kahit hindi siya utusan po, may kusa siya.
Parang ganon. Kusa na, no? Kasi mga anak, minsan, ano eh, siyempre, alam mo naman yung anak mo, kabisado mo yan, kung ano yung ginagawa niya.
Mm.
Pero yung sabi mo parang gumanon yung anak mo, parang bakit nag-iba?
Sabi ko, hindi naman yun sa ano eh, sa yung normal lang.
Oo, hindi naman.
Sabi ko, kaya 15?
Ilan taon na ba yan? 15, sige. Pwede yan.
Pwede na na.
Oo.
Sige, start tayo.
Okay lang po ba mag ano?
Oh, sige, sige, sige.
Oo, sige. Pwede yan.
Simulan mo na, Apo Ken.
Ha?
Simulan mo na.
Okay.
Sige, pwede yan. Makikita mo yun. Pwede yan. Para makita ko kung anong ginagawa.
Sige, start tayo. Okay ka lang? Huwag kabahan, ha? Pikit lang, pikit.
Ah, dito.
Yung tumingin. Mapantaransin yung mata, yung tumingin.
Kinakabahan ako. <laughs> Relax lang eh.
Mata din napapalit.
Ha?
Mata din nakikita.
Oo, tsaka yung mata niya kasi ano, ano, malikot yung mata niya eh.
Ganun eh.
Kaya sabi ko hindi siya.
Ayaw pa nga kanina tumayo eh. Ayaw pa umano eh.
Pinipigilan.
Ayaw pa nga niya lumapit kanina.
Ito pag sumakit ito pang doktor. Sakit? Masakit na masakit? Kaunti. Pang doktor. Tingnan natin ito. Ito yung elemento.
Mm.
Masakit?
Yun na.
Sakit na masakit.
Mm.
Ito yung barang, palipad hangin. Ayan. Masakit na masakit.
Diba? Positive.
Ulitin ko ah. Ito sakit doktor. Masakit, parehas ang sakit. Hindi. So, hindi pang doktor to. Ito yung elemento.
Balik ko din siya. Ito kasi ito ang pinatang. Balik natin.
Ayan. Masakit din. Katulad nito.
Ito sa inyo.
Okay, start tayo.
<laughs> Experience na namin tinalunan siya.
Sa Torah dito tinagapanatas.
Ah, tinanong na.
Sino bang gumagabala sa batang ito?
Doon kami kay
Mag-usap na sisiko ito ng Diyos ng Diyos ng para sa santong kahit ano. Mimini, kaya sa mga suki, ano, Diyos. Pasok. Alimatan mo. Pwede mag-usap?
Galit, oh.
Pwede mag-usap? Sino ka? Pwede mag-usap? Ugsong. Pwede mag-usap? Pwede mag-usap?
Ayaw.
Pwede tayo mag-usap?
Ayaw, no?
Alimatan mo. Riksum.
Sige, pahirapan mo. Papasok na. Mm.
Inano mo to? Ha? Nainggit ka? Sa grado nito? Alimatam. Pwede magkausap? Pwede mag-usap? Ha? Pwede? Pwede? Pwede?
Ayaw.
Alimatam. Pwede! Papahirapan kita. Riksum! Pwede mag-usap?
Ayaw.
Ay, magsalita.
Tigas, no?
Kilala ka lang, di ba? Kilala ka lang? Ha? Alimatam.
Mm.
Tiisin to. Ano? Ano?
Gaga.
Pwede mag-usap?
Ayaw.
Gaga, ay, taga bulot.
Papahirapan talaga kita. Riksum!
Pahirapan mo sa mga bantayan. Papahirapan mo sa bantayan.
Apo Yael. Tapusin nga to. Saksakin. Alimatam.
Mm.
Tiis. Rebel dito. Ano? Ano? Sagot! Alimatam. Ah, makakasubukan talaga.
Yan mo, tinitiis niya yung nung nakapasok yung ano, sakit.
Ay,
Ano? Sino ka?
Iksum. Puh!
Oo.
Ano? Pwede mangusap? Hindi? Hindi pwede?
Tigas, no?
Ha? Bakit? Kilala mo lang to? Ayaw mo mahuli? Alimatam. Puh! Ano? Ano?
Ako mga ito, po. Pag kinakausap ka, sasagot ka, ha?
Alimatam. Puh!
Ha? Ha? Sasagot ka pag kinakausap ka, ha? Ha?
Sagot!
Hindi kami natatakot sa'yo. Ha?
Puh!
Ha? Pwede ka makausap. Ha? Pwede ka makausap, papahirapan ka namin sa bantay namin. Pwede ka makausap. Pwede. Tanggalin mo nilagay mo dito, ha? Ha? Nagkakaintindihan? O, dalawa kamay sa ulo. Susunod ka sa akin, ha?
Tanggal.
Sa amin, ha? Susunod. Baklas! Tanggalin mo! Pababa! Hindi kami yung susunod sa'yo, ha?
Tanggal mo.
Ha? Nagkakaintindihan? Pahirapan mo nga yan.
Alimatam.
Oh.
Puh!
Gusto mo pahirapan ka namin sa bantay namin? Ayaw pala eh.
Sum! Puh!
Ano?
Tanggal!
Baklas, tanggal.
Baklas, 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 baklas.
Baklas, tanggalin mo yan. Tanggal. Tanggal. Huwag mo inaano tong bata na to, ha? Ha? Baklas, baklas. Tanggal, isa.
Sige, tanggal, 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 tanggal.
Tanggalin mo yan.
Puh!
Tanggalin mo yan. Tanggal.
Tanggal, tanggal, tanggal. Yung nilagay mo sa ulo niya. Tanggalin mo, tanggalin mo. Makakatulog na to, ha?
Sumunod ka.
Alimatam. Puh!
Sige, baklas pa, baklas, baklas.
Baklas!
Baklas. Baklasin mo yan. Susunod ka, nagkakaintindihan. Hindi kami yung susunod sa'yo, ha? Ha? O, tanggalin mo ngayon na. Pababa. Pababa, tanggal. Baklas.
Puh!
Baklas. Baklas, baklas, tanggal. Susunod ka, tanggal, tanggal.
Tanggal, tanggal.
Sa ngalan ni Jesus. Yan, baklas, baklas. Sige pa.
Puh!
Dubayan mo, ha? Ha? Sige.
Puh! Bilis! Bilis, tanggal, tanggalin mo, tanggalin mo, tanggalin mo. Ha? Tigilan mo, ha?
Gelatin.
Sa tol. Puh!
Para pagkain niya, yun na yung parang mas malakas yung ano sa katawan.
Titigilan mo to, ha? Sagot!
Ngayon parang nangihina.
Gusto ko marinig boses mo.
Sabi ko, ano yan eh, parang kukunin nila yan eh.
Sagot. Tigilan mo to. Ha?
Kasi ano, hindi po siya kumakain, hindi siya natutulog.
Ha? Anong oo? Mas matanda ako sa'yo. Sagot! Puh! Kung mas matanda ka sa akin.
Naapektuhan na siya dun sa pinakain sa kanya. Doon na nagsimula yun.
Ha? Sino mas matanda sa atin? Ako, ikaw. Alimata. Puh! Bilis! Sagot! Ikaw, di ba? Ilang taon ka na?
Sagot na siya.
60.
Nagsalita na.
Ha?
Iba yung salita.
Ilang taon? Ito na lang.
Iba?
O, paano ba yan?
Oh, papatransfer nila yung apo niya.
Nahuli ka namin.
Hindi, ayaw nila.
Ibabalik ko sa'yo. Ha? Tigilan mo to, ha?
Hindi, kapag sila mag-usap
Sa tol. Puh! Ano palang plano mo dito sa bata? Wala?
Ang gagawin nila yun.
Ilang araw na to?
Buhat po nung pasukan, unang pasukan po, dalawang
25.
Tanggal! Huwag ka tumigil.
beses na po siya nagpuntang clinic.
Pero walang ano.
Pero wala pong ano nung dinadala namin siya sa ano sa hospital ng James.
Kasi magpapa-inject.
Tapos ayaw pong kakain, ayaw alas 3 nga po, binubulungan daw siya eh.
Bilis! Tingin ka pa eh. Oo.
3 o'clock.
Para out of focus, tama? Para hindi makapag-aral, di ba? Tanggalin mo. Ano nilagay mo dyan sa ulo?
Nakakainis ka.
Ang haba naman yan.
Nagigigil ako sa kanya.
Ano nilagay mo dyan? Puh! Anong nilagay mo dyan? Hindi siya makapag? Hindi siya makapag-focus. Ano nilagay mo? Ha?
Wala ka nilagay. Ano, nadasal lang to? Puh! Manika, kandila, ano? Litrato. Puh! O damit. O damit.
Yung damit niya, ibalik po. Yun.
O, mahingi ka ng tawad sa pamilya nito. Bilis!
Sorry.
Likasan mo!
Sorry.
Sorry, ano?
Sorry, ginawa ko to.
Bakit mo ginawa?
Napag-utusan lang.
Napag-utusan lang, mas bata sa'yo, inutusan ka ng bata. Alimata, puh! Ha? Papautos ka ng bata, mas matanda ka sa kanya.
Giligaw niya
Ah, tinuruan mo lang mga ano yung bata.
sa utos. Hindi ko maaari.
<clears throat> Oh, sabi ng bata sa kanya, dadasalan na lang daw siya kung hindi ano.
Ay. No. Hingi ka ng tawad sa ama. Bilis!
Sorry.
Anong sorry? Kanino? Mataas. Panginoon Diyos.
Sorry.
Anong sorry? Gusto ko makarinig. Banggitin mo ang pangalan niya. Diyos na Ama. Hindi ka marunong dasal?
Diyos Ama, sorry po. Ginagawa ko.
Hindi ka na ulit.
Hindi na.
So, paano yan? Paalaman lang tayo.
Aalis na.
Alis ka na? Eh, papatayin ka namin para hindi ka Pang ilan to? Puh! Pang ilan tong ginagawa mo ganito? Ngayon lang?
Ngayon lang.
Saan mo galing kakayahan mo? Saan galing?
Pamana lang.
Pamana. Hindi ka manggagamot.
Hindi.
First time mo mangkulam? First time?
Posible.
No, sinungaling yan.
Marami na yun, imposible.
Ayaw. No.
Sisinungaling ka ba?
Hindi nga siya naawa eh.
Ha?
Hindi mo sasabi na totoo yun.
Ha?
Hindi ka, syempre hindi siya magsasabi sinungaling siya, pati yung apo niya.
Yung lang dalawa sila ay.
Sa tour. Puh! Pang ilan na to? Marami na, di ba? 60 years old ka na eh.
Sasali niya yan.
Oh, marami na. Ilan na napatay mo?
Oo, kaya po baka kunin niyang ala yung anak ko.
Kasi may damit nga, may damit kasi siya dun.
Paano yung damit?
Kasi kung ikaw wala kang kapo niya, hindi, sige, sige, sige.
Paano?
Kunin niyo lahat.
Sa yung damit niya nasa kanya.
Ha?
Nasa kanya yung damit.
Ibibigay mo sa apo mo.
Kaya nga, oh,
Yung damit po ng anak ko nasa kanya.
Oh, sabi niya, ibibigay niya sa apo niya.
kunin na ito nga. Oh.
Siguraduhin niya lang.
Okay? Sige.
Kailan mo daw ibibigay?
Gusto ko bukas na mamaya na, ibigay na
Kailan mo ibigay? Mamaya!
Ngayon na, ngayon na.
niya.
Mamaya, pabigay mo ha. Utusan mo ngayon yung apo mo. Tawagan mo. Nandyan ba apo mo?
Bibigay mo yung damit, ha?
Hindi niya po ibibigay eh, kasi
Ah, makinig kayo ha. Ibabalik ko sa apo mo. Tingin-tingin ka pa sa inyo. Yuko! Ibabalik ko sa apo mo pag hindi mo sinuli. Ipakita muna ang po.
Sunugin niyo, ha? Yung papasot, ha? Sunugin, ha?
Panginoon kong Jesus, sa aming amang dakila, humingi ako ng basbas sa iyo upang patayin, puksain ang taong gumagambala sa batang ito.
Diyan ka na.
San Imperatriz, Akli, Akal, hingin kapag
Na. Tubig, tubig.
ay
May dala kayong tubig.
Yeah.
Tapos na natin. Ano? Para
ano pangalan niya?
Arvin Jan.
Sa ngalan ni Jesus, Arvin Jan, balik sa katawan.
Hindi na ulit yun, pinatay niya.
Dali. Lang.
Oh, Apo, ito painom.
Buksan mo.
Painom mo na sa kanya, tapos shoutout ka. Yan na. Ayan, nalagay mo na yan ito.
Una-una sa lahat, maraming salamat po sa ating Diyos na Ama, sa Amang Dakila, sa ating Panginoong Kristo. Sa paggabay niya sa amin sa paggagamot, maraming salamat. Tsaka shout out kay Apo Chalyn, Apo Eric, Apo Raf, Apo Mawe, sa likod. Tsaka, <laughs> at saka ang Team Supremo ng saan yun?
Ito. Yan.
Silay?
Silay.
Kay Ma'am Oligario, sino pa isa si
Anime.
Apo Rosita.
Apo Sita, Miss Sis Maika.
Sis Maika.
Ako po si Apo Kent. Muli. Hanggang sa uli. Puh!
Okay.
Okay lang.
Thank you.